Magandang araw, mga kaibigan. Welcome back sa ating channel. Ngayon, sama-sama nating pasukin ang mystical at enchanting world ng Filipino folklore. Handa na ba kayong mag-explore ng mga kwento ng engkantos, aswangs, at diwatas na bahagi ng ating rich cultural heritage? Tara na't simulan ang ating magical journey. Dito sa Pilipinas, bawat rehiyon ay may sariling kwento ng mga nilalang na hindi natin nakikita. Unahin natin ang mga engkantos. Ayon sa ating mga lolo't lola, itong mga supernatural beings na ito ay nakatira sa mga secluded places tulad ng malalim na kagubatan o mga lumang puno. Sila ay magaganda at mabait sa mga taong nagpapakita ng respeto sa kalikasan. Madalas, ang mga engkantos ay iniugnay sa mga kapilya sa ilalim ng mga puno kung saan inaalay ang mga pagkain at bulaklak bilang respeto o hiling para sa proteksyon. Ngayon, ating kilalanin ang aswang, ang pinaka-notorious na creature sa ating folklore. Sa gabi, ang mga aswang ay nagiging mga shapeshifter, kumakain ng tao, lalo na ng mga bata. Maraming kwento sa iba't ibang probinsya ang naglalarawan sa kanilang kakayahang magpalit anyo mula sa tao patungong hayop. Kahit nakakatakot, ang mga kwento tungkol sa aswang ay nagtuturo din ng pag-ingat, lalo na sa mga bata, at nagpapaalala sa ating lahat na maging mapagmatyag sa kapaligiran. At hindi natin dapat kalimutan ang mga diwatas, ang mga marilag na guardian spirits ng kalikasan. Sila ang nagpoprotekta sa ating mga kagubatan, ilog at bundok. Ang mga diwatas ay kadalasang inilalarawan bilang mga nilalang na may labis na kagandahan at kapangyarihan na umakit sa sinumang makakita sa kanila. Ito ay simbolo ng ating paggalang at pagpapahalaga sa likas na yaman. Ang pag-iral ng diwatas sa ating mga alamat ay nagpapaalala sa atin na pangalagaan ang kalikasan na siyang tunay na kayamanan ng ating bayan. Maraming salamat sa pagsamang muli sa akin ngayon para sa isang nakakamanghang paglalakbay sa mundo ng Filipino folklore. Kung nagustuhan niyo ang ating adventure today, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell icon para updated kayo sa ating mga susunod na videos. Hanggang sa muli, stay curious and keep exploring the rich stories of our culture. Ingat kayo at paalam!